Sa gitna ng kontrobersya mula sa rebelasyon ni Buboy Villar na may bago na siyang karelasyon at may anak na sila, gumawa ng matapang na hakbang si Angillyn Gorens sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang detalyadong post sa kanyang Facebook account. Ito ay tungkol sa di umano'y pang-aabuso na naranasan niya mula kay Buboy noon. The Philippines Showbiz List presents Angillyn Gorens, biktima di umano ng pananakit ni Buboy Villar. Angillyn claimed that she was a victim of physical abuse by Buboy. Nitong March 26, 2025, gumawa ng matapang na hakbang si Angillyn sa pamamagitan ng pagbabahagi ng isang detalyadong post sa kanyang Facebook account. Sa naturang post, isiniwalat niya ang umano'y physical, verbal at emotional na pang-aabuso na kanyang naranasan mula sa dating partner na si Buboy Villar habang sila ay magkasama pa. Si Angillyn at Buboy ay nagkaroon ng 4 na taong relasyon na nagbunga ng dalawang anak, sina Vlans Caroline, 7 years old, at George Michael, 5 years old. Noong 2020, nagdesisyon silang maghiwalay. Nauna na naghayag ng kanyang saloobin si Angillyn noong March 24 na nabawasan ang sustento ni Buboy sa kanilang anak mula nang magkaanak si Buboy sa bago nitong kinakasama na si Isay Sampiano. Pinabulaanan din ni Angillyn ang pahayag ni Buboy sa mga interview na siya ang nag-aalaga sa mga anak nila habang nagtatrabaho sa Amerika ang dating partner. Panimula ni Angillyn sa kanyang bagong Facebook post, "The reason why I am speaking and bakit ngayon lang?" Kasunod nito ang pagdidetalye niya sa mga rason kung bakit nagsasalita siya makalipas ang 5 taon mula nang maghiwalay sila ni Buboy. Sa kanyang mahabang post ay sinagot ni Angillyn ang paratang na iniwan umano niya si Buboy dahil mahirap lamang ito. Ayon kay Angillyn, ang dahilan ng kanyang pagkalas kay Buboy ay dahil nakaranas umano siya ng physical, verbal at emotional abuse noong nagsasama pa sila. Pahayag niya, sa mga nagsasabing iniwan ko daw si Buboy dahil mahirap lang siya, itinanggi ni Angillyn ang mga alegasyon na iniwan niya si Buboy dahil sa estado nito sa buhay. Anya, tiniis niya ang hirap kasama si Buboy, kabilang ang mga panahong hindi siya nakakakain ng maayos habang nagpapasuso sa kanilang anak. Dagdag pa niya, ang kanyang pamilya ay tumulong sa kanila tulad ng pagbabayad ng kanyang ina sa kanilang upa sa loob ng isang taon at tinulungan nila si Buboy makabangon dahil mahal ni Angillyn si Buboy noon at wala siyang ibang ginusto mangyari kundi maging buo palagi. Kasunod nito ay dinetalye ni Angillyn ang mga pang-aabusong naranasan umano niya noon mula kay Buboy. Lahad ni Angillyn ay sinasaktan siya ni Buboy kahit konting away lang mananakit na si Buboy dahil alam niyang hindi siya nagsusumbong sa mga magulang niya.
Inilahad din ni Angillyn na gabi-gabing umiinom si Buboy at nagiging marahas pag-uwi. Gabi-gabi umiinom at pag-uwi, maoy. Tapos ending, puro na naman pananakit at pagmumura sa akin sa harap ng 1-year-old. Isa pang insidente ang ibinahagi ni Angillyn kung saan binangga umano ni Buboy ang kanilang kotse sa mismong kaarawan ng kanilang anak na si Vlans dahil sa isang pagtatalo. Bukod dito, sinabi ni Angillyn na ilang beses siyang niloko ni Buboy, ngunit paulit-ulit niya itong pinatawad sa pag-asang magbabago ito. Subalit ayon sa kanya, hindi ito nagbago. Pero ano ang ginawa ko? Pinatawad ko at umasang baka sakaling magbago. Pero hanggang huli, hindi pa rin siya nagbago. Dumating din sa punto na sinakal umano siya ni Buboy. Sabi pa ni Angillyn, sinakal niya ako habang nagpapadede ng anak kong babae nang dahil nadidepress ako, wala akong kain, umiiyak ako. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, nanatili si Angillyn sa relasyon dahil ayaw niyang lumaki ang kanilang anak na may trauma mula sa ama. Ngunit nang siya ay buntis sa kanilang pangalawang anak na si George, nagdesisyon siyang umalis upang hindi makita ang kanilang anak na lalaki na normal lamang ang pananakit sa babae. Habang tumatagal, lumalala pagiging violent niya. Masakit para kay Angillyn na iwan si Buboy pero kailangan niyang gawin dahil grabe si Buboy magalit at mag-inom. Maski stepfather ni Buboy ay pinagbuhatan si Angillyn ng kamay at ipapakulong na sana nila ito, pero dahil pa rin sa pagmamahal ni Angillyn kay Buboy ay inatras nila ang reklamo. Kalakip ng post ni Angillyn ang ilang screenshots na nagpapakita ng mga pasa niya sa katawan bunsod umano ng pananakit ni Buboy sa kanya. Ayon pa kay Angillyn, marami pa yan, wala lang ako access sa dati kong account. Angillyn on being targeted by bashers. Matapos ang matagal na pananahimik, nagdesisyon si Angillyn na ilabas ang kanyang panig kaugnay sa mga pangyayari sa pagitan ni Buboy. Ito ay matapos niyang maramdaman na hinayaan ni Buboy na mabash siya at ang kanyang pamilya nang walang anumang pagtatanggol mula sa dating karelasyon. Ayon kay Angillyn, matagal na niyang sinabi kay Buboy na ayaw niyang maikumpara o malagay sa sitwasyong masasaktan siya at ang kanyang pamilya. Ngunit nang inilantad ni Buboy sa publiko ang kanyang bagong relasyon at ang pagkakaroon ng isang 3-month-old baby, dumagsa ang negatibong komento laban kay Angillyn at sa kanyang pamilya. Hinayaan niya yon kahit nanahimik ako, may bash pa rin sa akin. Ito ang matapang na pahayag ni Angillyn matapos niyang makita ang patuloy na pambabatikos sa kanya. Para sa kanya, napagod na siya sa pananahimik at sa pagiging mabuting tao kung ang kapalit naman nito ay ang patuloy na pambabastos sa kanya at sa kanyang mga anak. Dagdag pa niya, hindi niya matanggap na hindi man lang siya ipinagtanggol ni Buboy sa harap ng publiko sa kabila ng kanilang pinagsamahan. Isa pa sa mga ikinasama ng loob ni Angillyn ay ang maling impresyon na si Buboy ang nag-aalaga sa kanilang mga anak, gayong nasa pangangalaga ng kanyang pamilya ang mga ito. Ayon kay Angillyn, ginagamit ni Buboy ang kanilang mga anak upang linisin ang kanyang pangalan, habang patuloy na pinapalabas sa media na siya ang nagbibigay ng pangunahing pag-aaruga sa mga bata.
Kung makikita niyo mga interview ni Buboy sa GMA, palagi niya sinasabi na nirerespeto niya ako at mahal niya daw mga anak namin. Si Angillyn ay kasalukuyan nagtatrabaho sa Amerika kung saan siya naninirahan upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Sa kabila nito, patuloy siya nakakaramdam ng kawalan ng respeto mula sa panig ni Buboy. Ilang beses na umano niyang sinubukang ayusin ang kanilang komunikasyon upang magkaroon ng maayos na ugnayan para sa kapakanan ng kanilang mga anak, subalit hindi pa rin siya pinakinggan. Isa sa mga pinakamabigat na hinanakit ni Angillyn ay ang tila paulit-ulit na pangmamaliit sa kanya. Hindi niya matanggap na sa kabila ng kanyang pagsisikap bilang isang ina, siya pa rin ang itinuturing na masama sa mata ng publiko. Dagdag pa rito, hindi niya gusto na ang kanyang mga anak ay magamit lamang upang pagandahin ang imahe ni Buboy. Diin pa ni Angillyn, never niya naalagaan mga anak namin ng isang linggo, laging isang araw lang at bilang lang sa daliri sa buong taon. Angillyn on Buboy's new girlfriend as he backed out of the interview. Nagbigay din ng matapang na pahayag si Angillyn tungkol sa bagong nobya ni Buboy na si Isay Sampiano. Ayon kay Angillyn, kahit hindi pa niya nakikilala si Isay, matagal na naikikwento sa kanya ng kanilang mga anak ang tungkol sa bagong karelasyon ng kanilang ama. Isa sa mga inireklamo ni Angillyn ay ang umano'y hindi tamang pagpapakita ng paglalambingan nina Buboy at Isay sa harapan ng kanilang mga anak. Ayon kay Angillyn, mismo ang kanilang anak ang nagkikwento sa kanya na naghalikan sina Buboy at Isay sa harapan nila at natutulog na magkatabi sa kama. Isa pa sa mga hindi nagustuhan ay ang pagpapatulog sa kanilang mga anak sa sahig katabi ng yaya imbes na katabi ng kanilang ama. Ilang beses na ulit kahit naman siguro sinong nanay magagalit. Sinubukan na raw niyang kausapin sina Buboy at Isay tungkol dito, ngunit hindi pa rin nasusunod ang kanyang pakiusap. Para kay Angillyn, maaaring ipagpaliban ang kanilang paglalambingan kung naroroon ang mga bata. Lalo na't 7 taong gulang na si Vlans at may kamalayan na sa mga nangyayari sa paligid niya. Diin ni Angillyn, galit ako, malamang. Respeto lang sana sa mga anak ko. Bukod dito, pinagsabihan na rin niya si Buboy na huwag gamitin ang kanilang mga anak sa kanyang mga vlogs. May sama rin siya ng loob sa kay Buboy dahil sa pagganap ng kanilang love story sa drama anthology na Magpakailanman noong 2016. Pakiramdam ni Angillyn ay ipinalabas na masama ang kanyang mga magulang sa naturang episode. Sa usapin ng kustodiya ng kanilang mga anak, napagkasunduan na raw nila noon pa na ang mga bata ay maninirahan sa mga magulang ni Angillyn upang mas maalagaan ng maayos. Paliwanag niya, madalas wala si Buboy sa bahay dahil sa kanyang trabaho bilang artista. May pahiwatig din si Angillyn tungkol sa mga magulang ni Buboy. Sabi ni Angillyn, mga anak ko naman, pinagkasunduan namin na iiwan namin sa mga magulang ko nang dahil hindi daw kaya ni Buboy mag-alaga gawa ng wala siya sa bahay nila palagi. At yung mga magulang ni Buboy ay gabi-gabi nag-iinom at kung ano paman na hindi dapat gawin, baka mapano ang anak naming babae. Siya mismo aminado na hindi pwede mga anak niya sa kanila. Pagdating naman sa usaping pinansyal, sinabi ni Angillyn na hindi siya nagrereklamo kahit halos 2 taon nang hindi nakapagbibigay ng sustento si Buboy sa kanilang mga anak.
Nagsusumikap siya sa Amerika at nagtatrabaho ng doble para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Saad ni Angillyn. Sa sustento naman, wala naman problema, hindi siya nagsustento for almost 2 years. Wala naman kami kahit kailan nireklamo kahit 40K per taping, per hosting per day si Buboy, choice niya yon. Idiniin niya na hindi naging issue noon ang pera kundi ang pagiging responsableng ama ni Buboy sa kanilang mga anak. Para kay Angillyn, hindi dapat maranasan ng kanilang mga anak ang ganitong klaseng kakulangan mula sa kanilang ama. Dagdag ni Angillyn, may utak na anak namin, nasanay si Vlans na kausap niya papa niya. Kung anak niyo na yung nasasaktan, ipaglalaban niyo din. Samantala, hindi na matutuloy ang paglabas ni Buboy sa Fast Talk with Boy Abunda nitong March 26, 2025. Walang ibinigay na dahilan ang kampo ni Buboy sa biglaang pagkansela ng kanyang guesting. May mga hinalang may kinalaman ito sa kontrobersyang kinasasangkutan niya ngayon. Kasama si Buboy sa pelikulang Samahan ng Mga Makasalanan ng GMA Pictures na nakatakdang ipalabas sa April 19. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung sisipot siya sa press conferences at promotions ng pelikula o mananatili na lamang siyang tahimik tungkol sa issue. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!